Noong January nineteen eighty-one, ako'y pumasok bilang isang security guard. Ang mga security guard naman ang nagiging malapit kong mga kaibigan. Isang kaganapan naman ang dapat nating maiwasan. Ang paglalakad sa syudad kung ito'y gabi na. Huwag maglakad sa sidewalk kung ikaw maiipit sa iyong kasalubong. Sa kalsada ka magdaan at mapagmatyag, madali mong maiiwasan at tumakbo sa mga kasalubong na may masamang balak sa iyo. Dahil kung minsan may nagpapasikat sa grupo na biglang nananaksak, ang layunin gumawa ng isang pangalan. Dahil sa lugar na ito, mayroon akong isang kaibigan na security guard, biglang sinaksak habang siya'y pauwi na walang kadahilanan. At takbuhan ang mga ito papasok ng Fermin, Governor Alvarez Street, Zamboanga City. Nakaligtas man ang aking kaibigan sa kamatayan, subalit ang gastusin sa hospital ang hindi niya naligtasan. At ito'y nangyari alas dose ng gabi habang siya'y naglalakad sa La Purisima Street at malapit na sa Governor Alvarez Street, Zamboanga City. Hanggang sa muli.